Oh. Diba? So inani ang Come back to my channel mga birds. So update ko nga pala kayo ngayon mga birds. Kakauwi ko lang galing dun sa kaibigan ko. So humiram ako ng katian. So yung hiniram ko mga birds, yung pinakamagaling dun sa kanila mga birds. So yung katian na ginagamit talaga nila na magaling. So yung highest pointer. So nandito nga siya mga birds oh. Ayan mga birds. Ayan oh. Sa pulang takip. So tingnan natin mga birds yung forma niya mga birds. Ayan yung mukha niya mga birds oh. Ayan. Yan siya. So veterano veterano na to. Ayan oh. Grabe na to katagal na alimokon mga birds. At hindi pa din paos yung busis. Yan oh. So abangan nyo bukas mga birds. I-hunting adventure ko to mga birds. Yan oh. Grabe. Ang ganda din ng boses nito mga birds. Yan yung mukha niya. Yan oh. So makikita nyo yan bukas. Yan. Yan siya. At ito na nga pala yung under training natin. Ayan. Pansamantalang nandito siya sa atin. Gamitin natin pang trainer sa ating mga alimokon. Yan. Yan oh. Mahuni na yan. Malakas na humuni sa bahay. Umiimbor na at humuhuni na din sa gubat. So wala pa lang huli. At ito naman yung lasak natin. Ayan oh. Lasak yan.
Maraming lasak yan pero parang tinatago lang niya. Nasa likod, sa dibdib, at sa may bandang paa. At ito naman, yung parehas na galawan ni Supra. So ayan mga birds, yung parehas na galawan ni Supra. Ito siya. So magaling na din to. Magaling din magpadod. May papitik-pitik. So malaki din na boses. So yan mga birds. So umuulan pa nga mga birds oh. Oh, umuulan. Umuulan ngayon. So sana hindi umulan bukas. So ayun nga mga birds. Bukas siguro gagamitin kong yung hinirman ko mga birds. Baka makapag hunting adventure tayo at para makita nyo yung galawan ng pinaka matandang alimokon dito sa aming lugar mga birds. So grabe, matanda na yan mga birds. Nasa 12 years na yan mga birds. Yung pagkakasabi ng may-ari. So sinadya ko yung hiramin kasi ngayon na season, madami talagang magagandang gawing katian. So sana makahuli tayo ng magandang gawing katian bukas mga birds. Kasi may potential talaga yung alimokon na lalapit. So ayun lang mga birds. Salamat. At kung nagustuhan nyo yung mga video natin mga birds, baka pwede naman pahit ng notification bell at pa-like na rin mga birds para updated kayo sa aking mga video mga birds. Yun lang, salamat.